Paulo Avelino, matapang na nagbahagi sa social media na lalaban. Usap-usapan kasi may nanliligaw daw umano na non-showbiz businessman. Kaya naman lalong tumatapang. Alam nyo naman, hindi nila pinapublic ang totoong relationship. Kaya marami pa rin ang pilit umaligid sa aktres. Ang tanong, sinong negosyante kaya ito? Agad naman na nagbigay ng komento ang mga fans o supporters patungkol rito. Ayon sa kanila, kaya pala itong mga nakaraang araw maraming banat si Paulo Avelino sa Twitter o sa social media at may ibinubuking si Miss Carl na isa lang daw umanong babae ang laging namimiss. Walang iba kundi si Kim Chiu. Lalong gumaganda kaya lalong nilalapitan ng mga kalalakihan. Gumagawa na rin ng hakbang si Paulo para palaging bakuran ito. Pansin niyo ba? Tuwing may jogging sila, nandun din si Pau. Hindi hinahayaan na mag-isa lang para palaging nababantayan. Kahit ako kapag nagkaroon ng ganyang jowa, hindi ko basta iiwan sa kalsada. Mahirap na, baka may umaligid pa. Ayon pa sa isang komento. Ayan si Paulo, matapang na matapang. Sabi nga eh, patibay sila ng patibay. Walang pakialam sa mga bashers. Dead man na lang, focus sa love life na meron sila. Kung ako sa'yo, umaaligid kay Kimi, sumuko na kayo. Kasi may Paulo Avelino na magwawagi lang. Deadma si Kim Chiu sa ibang kalalakihan. Anong sa inyo rito sa new update?